Ibalik na ang work from home. Yan ang panawagan ng isang mambabatas bilang pangontra sa matinding init ng panahon. Pero giit ng grupo ng mga employer, hindi lahat ng trabaho ay pwedeng i-work from home. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Araw-araw pumapasok sa trabaho si Louie bilang clerk sa Comelec sa Maynila. Bukod sa kapansanan dahil sa polio, pahirap sa kanya ang hindi birong init kapag bumabiyahe.
Masakit yung init, parang kinukurot na ako ng araw. Pagkarating ko ng opisina, wasted na yung katawan mo eh, pagod na pagod ka na. Dahil sa sobrang init na.
Ganito rin ang kalbaryo ng office worker na si Jomar. Mula sa biyahe hanggang opisina, hirap siyang mag-focus dahil sa init. May aircon naman sila sa opisina pero minsan hindi na rin daw kinakaya ng aircon ang init ng panahon.
Doon pa lang pawis-pawis ka na. Tapos pagsakay mo ng LRT, eh di siksikan din, nag-start ka ng work. Ganun, mainit na agad. Ang ano, parang nagiinit yung ano mo, mind mo.
Ang gantong mga kalbaryo, malamang sa malamang, relate na relate lahat ngayon. Kaya si Camarines Sur 2nd District Congressman LRay Villafuerte umapila sa gobyerno at private sector na ibalik ulit ang work-from-home setup para maprotektahan daw ang mga manggagawa laban sa matinding init na mas pinalala ngayon ng El Nino. Kabilang daw sa high-risk employees na dapat payagang mag-work from home ang mga senior citizen. Kung tutuusin, meron namang batas na pumapayag magpa-work from home. Sa ilalim ng Telecommuting Act of 2018, pinapayagan talaga ang mga employer sa private sector na magpatupad ng work from home arrangement. Pati ang Civil Service Commission may sariling memo kung saan pinayagan ng mga government agency kasama ang mga LGU na magpatupad ng flexible setup. Pero ang tanong, pabor naman kaya rito ang mga employer? Para sa Employers Confederation of the Philippines, dapat isaalang-alang muna ang uri ng trabaho ng kada empleyado sa bawat kumpanya.
Hindi lahat ng trabaho eh po pwede mag-work from home. Alam mo naman, mga construction, mga manufacturing, at mostly, ang apektado lang ng work from home yung mga office workers eh. Karamihan pa naman sa office workers, eh, air condition na pinagtatrabahuan.
May mga limitasyon din daw kasi ang work-from-home setup. Ayon sa ECOP, dapat hayaan na raw dumiskarte ang mga kumpanya kung anong setup ang swak sa kanila. Sinegundahan naman yan ng Department of Labor and Employment. Mahirap daw kasi kung imamandato ang work-from-home setup.
Mahirap i-supervise, mahirap i-monitor, kasi napakasama ng internet natin. Nagda-down pa palagi, may mga brownout pa. So, kung minsan it doesn't work for some of the companies.
Ang mahalaga, sabi ng DOLE, masiguro ang kaligtasan ng mga manggagawa sa loob man o sa labas ng opisina ngayong mainit ang panahon. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.